Yan, tama yan.
Yan.
Yan po, magdadalas yung idol natin taga Makati.
Ayun, oh. Pati niyan.
Boss Idol, Boss Idol, good morning.
Yan po, oh. Palitan na daw si idol mag, ano, magdala.
Mhm.
Maraming mahuli pa sigurado.
Mamang, nahuli na po tayo sa Makati. Kakarolyo ng electric wire ng ganito eh. Nakakarami na sila sa akin.
Oo.
<laughs>
Pati pa na rin eh. Inano niya, oh. O yan, mas maganda yan.
Ayun, oh.
O yung, yung...
Tangina ko, mukha ka mangingisda, gago.
Nakapaapa na sakto.
Bagay ka talaga, bo. Dito ka na lang, ha.
Dito, dito, dito.
Ayan, oh.
Yan. Tapos, kukuha ang one fourth.
Mukha ka pa ng kawawa ko pag nakapaa ka.
One fourth. One fourth tayo, one fourth. Dito pa, pa, pa. Yan, yan. Kunin mo na lahat yan. Tapos,
Uy, tutulak din mo ko, ha.
yan na, kaya na.
Ayan.
Hop!
Ano ba yan? Ano na? Baba mo na. Sige, ba? Oh, dito.
Dan, tatawid yung bata.
Ano po, ano po? Ito ah.
Baka kita ko, eh.
Ano dulo ah?
Ano, baka pati ako madamay.
Hindi. Hindi. Hindi ganda ng... Yan.
Mama!
Pero nakapaa ka, okay lang yan.
Kami yan!
Doon, doon, doon.
Ah, pare, ingatan mo.
Doon, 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 doon.
Sige na!
Relax ka lang. Tangina niya parang ano.
Diretso ka na, diretso mo muna yung kama. Ano mo? Mabigat ka kasi.
Hindi, putang ina mo, pala ka! Take me, Lord! Hindi, hindi, hindi!
Ano ba?
Kinakain ako ng lupa. Ganun na ako kasama.
Par, par ko naman. Par ko naman.
Tulungan niyo, tulungan.
Hindi, hindi ako makababa.
Hindi siya tataob, natatakot ka lang.
Hindi, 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 hindi.
Hindi ako tataob, kinakain ako ng lupa.
Oh, kinakain na lupa. Eh, banda. Yan. Yan, oh, takboy mo rin, par.
Yan, galing po siya ng Quezon City. <laughs> Mahulog po ng bangka. Tetry daw ng magdala.
Gusto mong gumaya, ah.
Ayan.
Yan.
Ah, eh, diretso mo muna, par. Diretso mo. Diretso mo, par. Par. Par.
Huwag itulak, por!
Ama ko eh, kita-kits ha. Kita-kits sa Manila.
Oh, tayo.
Tayo!
Tayo nga, Bo.
Tayo, tayo, tayo.
Tayo!
Maiwan na lang sa gitna.
Hindi ka makatayo.
Tayo.
Tayo! Tayo!
Tayo.
Para na paralyze.
Tayo. Tulak mo yung bagya, par. Par, tulak mo yung bagya.
Paano yung pinractice mo?
Tulak mo yung bagya. Par, tulak mo yung bagya.
Yan.
Ay.
Yan.
Oh!
Ayoko na, por. Iwas mo na, por. Tayo!
Tayo ah.
Tayo!
Par.
Eh, paano?
Par.
Ang ganda ng forma mo kanina.
Paano mo ibabato yan?
Ayan.
Oh!
Diyan ka na lang ngayon.
Tayo, tayo nga, tayo. Tayo ka niya, tayo. Tayo nga, tayo.
Hindi na kaya, por.
Hindi ka na.
Tayo.
Iniwan sa air.
Tayo.
Ah, practice ka na.
Tayo ka! Tayo!
Sa inyo ako.
Tayo ka, kaya mo yan!
Tayo ka ba?
Yan.
Tayo, tayo!
Hindi, mababaw lang yan.
Tayo! Mababaw lang yan!
Ayoko na.
Parang bakal lang yan, bo.
Bato mo! Paano yan? Paano yan? Tinawag pa yung mga isda.
Oo nga.
Ay, umuwi na kayo!
Sayang naman.
Uy, umuwi na kayo! Tayo tapos na!
Okay, bato mo yan.
Hindi na makagalaw!
Mababalanse mo yan.
Dahan-dahan nga lang eh.
Ah, buhay ng mangingisda sa ilog ng
Ah, magaling ah. Wow, magaling ah. Bar, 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 bar.
Mabayaman pa siya mo yan.
Alam mo, ano po?
Hindi nyo tatanong, dati ako surfboarder.
Nasunog yung tropa ko.
Hindi. Basic na basic. Ganito, ganito kami sa Manila, so nung bata kami, pare, di nyo natatanong. Oh.
Medyo big yan, idol, ha? Medyo big yan. Tayo ka!
Marunong lumangoy, may salbabida yan eh, no?
O, punta ka na dito. Tignan natin kung makakabalik ka rito.
Halika na.
Balik ka na. Dito, dito, dito ka na. Ayan, ha. Wop, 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 wop.
Oh!
O, paano?
Pasikat!
Problema, paano ka ba?
Set up. Set up.
Boss Idol, oh.
Set up.
Oh, yeah. Ah?
Boss, Boss Idol, nasabi ko, magsasaka pala ako, di pala mangingisda. Di ko nabanggit. Nakalimutan ko sa resume. Pineke ko lang yun eh. Baka pasok lang.
O, akit ka. Yun ang problema ngayon.
Amin, ma.
Ah, di ba? May, may, may naiisip na idea, matalino.
Ay, nakuha, oh.
Oh.
Ah, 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 talino, oh.
Ah, <laughs> Sig.
Halika.
Halika na. <laughs> O, sige, tingnan natin, ha.
Ah?
Magaling.
Ang galing, ang galing.
Hindi, matalino yan, matalino yan.
Hindi, usog lang natin, pare.
Ayan, yan, yan. Diyan ka masusubukan yung talino ko eh.
Ah, talino yan.
Marlon, makakabawi ka na, Marlon. Itulak mo na yung kamay.
Oo. Tanggalan mo, binidyoan na kita.
Ayun o.
Oh, yan, oh. Yan, oh.
Ah, yan, yan, yan.
Oh, marunong, marunong.
Yan, ang galing. Ang galing.
Aray ko!
Amin, ma.
Ah, di ba? May, may, may naiisip na idea, matalino.
Ay, nakuha, oh.
Oh.
Ah, Ah, talino.
Ah, Safe.
Halika.
Halika na. <laughs> O, sige, tingnan natin, ha?
Ah?
Magaling.
Ang galing, ang galing.
Hindi, matalino yan, matalino yan.
Hindi, usog lang natin, pare.
Ayan, yan, yan. Diyan ka masusubukan yung talino ko.
Ah, talino yan.
Marlon, makakabawi ka na, Marlon. Itulak mo na yung kamay.
Oo. Tanggalan mo, binidyoan na kita.
Ayun o.
O, yan, oh.
Ah, yan, yan, yan. Yan, ang galing. Ang galing.
Aray ko!
Good morning, good morning. Ito, tatabihin ko na si Kapitana. Ito, dali mo rito. Kakain na tayo. Ito, si Kapitana.
Kain na tayo. Kain na po.
Kapitana ng Valenzuela. Yan, oh. Kain na po. May buro tayo dyan. May ano.
Tayo.
Ah, maghugas muna po kayo ng paa. Ay, kamay. Yan, oh. Kamay. Yan, oh. Yellow. Yellow, yan. Yellow. Alam ang bagong na hindi ginisa. Alam ang bagong na hindi ginisa. Kain na po, mga idol. Yan, oh. Oh, yan. Yan, si idol. Shout out. Yan, oh.
Ayan. Hello! Good morning, mga taga-Barangay Ugong.
Barangay Ugong, yan.
Kasama namin si Idol.
Barangay Ugong, uh, Valenzuela, Bulacan. Kain na, kain na, kain na. Buro, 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 buro. Buro, buro, itlog, itlog. Talapia, talapia. Ayan po, ang dami taga Valenzuela.
Hello po.
Ayan, Valenzuela.
Yes! Kain po tayo.
Ay, wala sabaw.
Morning, good morning, good morning.
Ito, wala yung sabaw na. Puro man sabaw to. Ay, wala sabaw ito, wala sabaw.
Hello.
Ah, bigyan niyo sabaw, oy. Sabaw muna yung mga tao. Ayan, bigyan niyo sabaw. Ayan, bigyan niyo. Kutsara, kutsara. Ayan.
Ati, salo na tayo.
Ayan, ayan, madami naman yan.
Salo, salo.
Kasi, wala pang alam, alam, alam ang bagong, tita? Tita, alam ang bagong wala?
Gulay, gulay. Wala kayo space? Meron.
Kuha po kayong buro, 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 buro. Ayan, asin na lang, asin, asin, pwede rin. Asin. Oo. Ito, yellow, mga idol. Kain na po, mga idol. Ang dami, ang dami nanonood.
Kain tayo.
Kain na, kain na. Maria, kain na kayo. Kain na. Oh, live po. Boy, ako mo, Jerry. Talapia, meron po talapia.
Jer! Jer!
Oy, oy, naka-live na yan, naka-live na yan.
Oh. Jer! Dito muna daw.
Oh, walang puro si Kapitana, oy. Walang puro si Kapitana.
Ay ka naman. O sige.
Ayun, meron pa lang hawak niya.
Puro, masarap na puro ng Kapampangan.
So yun, naka-live po si Idol, mga idol. Good morning po sa mga nanonood sa live ni Idol. Eh. Ayan, papalaw po, pindutan mo ito po. Eh. Ay, ito po, live po si Idol. Ito po. Ito po, live. Eh. Aba, eh. Ayan. Long Beach po eh. Good morning po mga idol. Eh. Shoutout po sa mga nanonood kay Idol. Eh po.
Opo, ah, puro sama-sama kami sa bahay. Lahat. Mga kapatid na ako. Di po, kahit petrolero, isa, yung lagi nag-ano sa sa lugar. Mga anak ko po. Ako wala na. Ay,
Sige po. Sige po.
ayaw po, may ano lang po. May naglalike sa atin.
Ano po? Ano po ba?
Ayan, ay, ay po, ito, Marcoleta. Ay, Marcoleta. Marcoleta. Ay, ano na ako yung Marcoleta. Ito po,
Lugan, idol.
Lugan, ha?
Liwalu.
Liwalo. Walo. Ay, pakikuha mo isang ano. Kain na po, ayan o, daming tao, kinain na. Kain na po, ayan, mga, mga taga Valenzuela, yung mga taga iba-ibang bansa, ayan o. Ayan po, kain na kayo, kain na, kain na, kain na, kain na. Kain na, Michelle Signo, idol, shout out. Good morning, good morning. Buro, buro, itlog, at saka gulay. Hindi kayo kumuha ng gulay. Gulay-gulay, pampahaba ng buhay. Yan po, kain na, oh. Daming tao doon. Kinuha mo yung nagbabla, nagkano yan, tita? Tita ba, ipatay na yung kalang, oh, malalambot yung gulay. Kain na po tayo. God bless po, mga idol. Good